Sa pagsikat ng araw, sa baybay dagat, hawak kamay sa ritmo ng bawat yapak. Sa bawat kwento at halakhak ng nakaraan, ang dunong ng ninuno sa puso'y natatanaw. O pusong isla'y tibay ng bayan, sa bawat alon, sa bawat awitan, sa sayaw ng apoy, sa hangin na humahaplos, kultura at tradisyon, sa puso'y tatagos.
Welcome back sa FarmersLifeInTheIsland. Kumusta po kayo? Ngayon, may kakaiba tayong kwento. Hindi ito simpleng paglalakad sa gubat. Ito'y misyon. Misyon para sa ulam, para sa tiyan, para sa puso, at syempre, para sa inyo. Limang araw ang binilang namin bago magtagumpay. Pero bago ang huli, syempre may paghahanda muna. Dito sa may buhuan, madalas naming marinig ang maingay na tilaok ng mga labuyo, parang tawag ng tadhana. Kaya't gumawa kami ng bitag gamit lang ang simpleng pisi, kaunting tiyaga at dasal na sana'y may mahuli. Parang pag-ibig din, di ba? Simple lang ang plano, pero mahirap hulihin ang ayaw magpakita.
Red na labuyo ang mahuhuli namin.
Unang araw, may nahuli.
Isang klase ng hipon.
Pero hindi labuyo, kundi isang munting ibon.
Nahuli namin. Buhay pa siya.
Wa-wa ang tawag namin dito sa isla.
Oh my God.
Hindi siya pang-ulam, kaya't pinakawalan ko na rin. Minsan, may mga dumarating sa buhay natin na hindi para sa atin. Igalang, pakawalan at hayaang lumipad.
Wow.
Hi. Ang nahuli namin. Oh, magpag magpahinga ka dyan.
Hindi na kita ilalagay. Pakakawalan ko siya. So dito, pakakawalan kita. Doon sa safe. On a safe place. Dito. Hmm, pahinga ka dyan. Super nang hina na siya siguro kaya ng umaga pa.
Pangalawang araw, may pag-asa na sana. May bakas nang nahuli, pero wala na. Naunahan na kami ng bayawak. Siya ang unang nananghalian sa karne ng labuyo. Sayang. Ganon talaga minsan, may ibang nauuna. Minsan, hindi sapat na gusto mo. Kailangan maagap ka rin. Dahil sa gubat at sa buhay, ang mabagal na iisahan.
Oh my God!
Wala pa rin huli sa ikatlo at ikaapat na araw. Pero sa wakas, sa ikalimang araw, dalawa agad ang nahuli. Tagumpay. Sapat na sa tanghalian. Sapat na para mapawi ang gutom at mapasaya ang puso. Hindi mo man nahuli agad, basta hindi ka sumuko, may huli rin sa dulo. Gaya ng pagmamahal, kapag para sa'yo, babalik at babalik din sa bitag mo.
Nice.
Habang nililinis at niluluto ang huli, napaisip ako. Ganito pala talaga ang buhay sa isla. Simple, puno ng paghihintay, at masarap kapag may bunga ang tiyaga. Hindi mo kailangan ng marangyang buhay para sumaya. Minsan, isang huli lang ng labuyo, sapat na. Sapat na ang ulam, basta't kasama mo ang pamilya at may kwento kang maibabahagi.
So nice.
Salamat ng marami sa pagsubaybay. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe dito sa C F C Channel one. At kung gusto nyo pang suportahan ang ating munting channel, join our membership para mas marami pa tayong kwento, hugot, at island adventures na maibabahagi sa inyo.
Grabe, ang sakit ng kuko ba?
Hanggang sa susunod, mag-ingat at sana may mahuli rin kayong pag-asa sa araw na ito. Maraming salamat po. Paalam!
Sa isla namin, ang saya ng buhay.
Mahuli natin.
Bundok at dagat, kay ganda ng taglay.
Kaya huwag ka magulo. Ha?
Kulturang alay, tradisyon ng gabay. Sa bawat kwento, laging may kulay. C F C Channel one, tara at samahan. Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan hanggang sa kalangitan. Dito'y kwento natin, walang iwanan. May bagong chika, trending na balita, artistang lokal.